Hello mga kagoti, magandang hapon Punta na natin yung ating mga alaga Atin ang susunduin Sunduin na natin doon, meron na silang bagong spot ngayon Ayan sila guys, oh, for today's vlog Mga nantay na nila ako Maluang to guys Ayan, maluang yan Puro ipil-ipil yan. Mauwi na kami. Buksan ko lang yung dadaanan nila. Ayan guys. Punta natin sila. Nandun si Hulu. Baka eh. dito na tayo sa loob. Ayan o. Oh. Daan ipil-ipil. Ah, bagong pastulan. Eh! Me! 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 Me. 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 Ma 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 Diyan kayo Me. Uwi na tayo uwi na Hapon na Ma ha, shh ha, shh ha, shh ha, shh Bazda. ha, shh ha. Shh. shh ha, shh ha, shh ha, ay naku, hindi pa nila alam ang daan ha, shh, shh. shh. Shoosh! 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 Yan, sundan nyo si Tisay, alam nyan. Ha! Me! Shoosh! Ayan guys, nakalabas na kami. Busog na busog sila oh. Wala pa kasi tayong bubong doon kaya hindi natin pwedeng iwanan doon sila eh. Lapit na kami guys. Dito na kami guys sa gate ko sa likod. Pasok, pasok. Alright. Dito na kami. Kapasok na sila guys. oh butyog na butyog sila oh dami ba namang pagkain doon sa kanilang pastulang bago eh. Okay, hanggang dito na lang guys. God bless you all. Bye-bye.